Ano ba yan, Ma?
Mais.
Mais. Ano ba yan? Matamis ba yan?
Yes.
Paano mo nalaman?
Ito ang pagkain ng ano, walang pagkain.
Ay, mais pala.
<laughs>
Ano sinabi? Yung tao na to, oh.
Saan ka nakakita ng galing sa ano? Ako hindi mainit, hindi mainit.
Hindi na.
Right?
Ano yan?
Sinabawang kamatis.
Sinabawang kamatis. Mariusip naman ako.
Sarap.
Ibang klase ka rin, Ma.
Sinabawang kamatis.
Uy.
Ito po ay
Pambihira.
Matandaing pagkain.
Ah, pang ano yan? Pang mega diabetes siya.
Ano? Subuan niya kita para ano.
No, ayoko.
Wow.
Ayoko.
Subuan niya kita na.
Ayoko naman.
Parang sweet na yan. Wow, subuan. Talaga.
Ayoko.
Sarap. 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 Hindi ko mabubuhay sa lupa.
Hotdog.
Ano? Ayan. Ayan. Kain po, mga kapolding. Ako. Ano? Kain, kain, kain. Tanghalian po namin ay mais. Habang po nagkaantay ng aming sinaing.
Ano ulam natin?
Kamatis nga sinabawan.
Dapat itong mais mamaya na to eh.
Ayun nga, kung nag-aantay ang sinaing.
Wala pa bang sinaing? Hindi pa ba luto?
Kukulo pa lang. Pang ano ng kumukulong sikmura. Habang nag-aantay ng sinaing.
Ang ulam, kamatis lang.
Kamatis with tuyo.
Oh. Yeah. Alang-ala.
Ito po ang aming ulam, mga kapogi. Ito po, with kamatis.
Hindi lang, ma. Pinagmalaki mo pa, tuyo ulam.
Hoy, mayaman na tayo niyan.
Ay.
Abay, ang mahal ng tuyo. Mayaman na tayo niyan kasi kung walang-wala, kung ano tayo, eh, di sana kahit tuyo, wala tayo. Eh, mayaman tayo nito. Masarap na yan. Kaya huwag po kung mag-aarte sa mga pagkain. Pasalamat po tayo at may kinakain. Kahit tuyo nga lang yan. With kamatis. Social na po yan kasi may kamatis.
What? Dahil ang kamatis, napakamahal.
Mura na po ngayon. Mapapamura ka na sa murang bagsak presyo.
Ha? Ngayon, magpaalam ka na.
Sige po, Kapolding. Bye-bye.